Ah, kayo po ay may karapatang manahimik at magsawalang kibok. Ano mang inyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa inyo sa anumang hukuman. Kayo rin po ay may karapatang kumuha ng sariling tagapagtanggol ng inyong sariling piling. At kung wala po kayong kakayahan, ito po ay pagkakaloob sa inyo. Naunawaan niyo po ba ang inyong mga karapatan?
Imbes na police clearance, binasahan ng Miranda rights ng P N P ang singkwenta y nuwebe anyos na si Imelda Castro Gabisan sa presinto ng Dasol Municipal Police Station noong January five. Ito'y matapos mapag-alaman na mayroon itong kasong qualified theft na naisampa noong October seventeen, twenty seventeen sa ilalim ng Criminal Case Number eight eight six sa Regional Trial Court Branch thirteen sa Basco, Batanes. Ito'y matapos umano siyang magnakaw ng higit pitumpu't tatlong libong piso na pera sa isang tindahan noong twenty seventeen.
Bali nung ano sir, ah, July twenty-four, twenty seventeen, ah, nagtrabaho po siya sa G P M store na matatagpuan po sa Barangay Kayubukan, Basco, Batanes, kung saan po ay nagnakaw di umano siya ng perang nagkakahalaga ng kumigi-, kumulang seventy-three thousand pesos po. Sa tagal po yun sir na nakalipas, ah, hindi po nakapagpiyansa itong si Ginang Imelda po sir. Kaya nilabasan po siya ng alias warrant kung saan nakasaad na po dito na wala na pong karampatang piyansa.
Aminado naman ito sa naging kasalanan at agad itong nakipagtulungan sa mga pulis.
Sa kanya sir, ah, hindi po niya kasi alam itong kaso na na-file sa kanya dahil umuwi na po siya galing ng Basco, Batanes that time at hindi niya po alam na na-file po yung kaso sa kanya sir.
Sa ngayon, nasa kustodiya ng Dasol Custodial Facility ang sospek habang inaantay na lamang ang commitment order para dalhin ito sa Batanes Provincial Jail sa Basco, Batanes. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.